Below average ang intelligence quotient o I Q score ng mga Pilipino.
Napag-iiwanan daw po ang Pilipinas pagdating sa reading comprehension, mathematical at scientific literacy.
Why foreign firms do business in the Philippines is our supposed proficiency with the English language. But that advantage is in peril after Filipino students ranked dead last in reading comprehension. That's according to a recent global education survey.
A new international study has delivered a rather disturbing news. The Philippines ranked worst in reading comprehension among seventy-nine countries.
Sadsad po ang Pilipinas dahil sa tinatawag na learning poverty. Sa pagsusuri ng U N, sampung porsyento lamang ng mga batang Pilipino na nasa edad sampu ang kayang magbasa ng simpleng teksto.
Bulok na sistema ng edukasyon, korupsyon, kahirapan, pandemya, kakulangan sa guro, kakulangan sa silid paaralan, kakulangan sa pondo ng gobyerno. Ilan lamang yan sa napakaraming maaaring dahilan bakit tuluyang lumalagapak ang ating kalidad ng edukasyon dito sa Pilipinas.
Based on data from nearly two hundred countries, the Philippines ranked one hundred eleventh, with only twelve countries with a recorded average I Q, including Japan, Taiwan, Singapore, and Hong Kong.
Lumalabas sa mga pagsusulit na lagapak tayo pagdating sa agham at matematika. Nagpapatunay lamang na ang limitadong kaalaman ng ating mga mag-aaral ay bunga rin sa kanilang kakulangan sa mga learning resources na siya ring nagmumulat sa katotohanang maraming Pilipino ang hindi marunong magbasa o gumawa ng simpleng matematika.
Para sa five hundred na scale center point score ng pagsusulit, two hundred ninety-seven ang score ng Pinoy Grade four pupil sa math, two hundred forty-nine naman sa science, mababa kumpara sa ibang bansa.
Po kasi parang more on na students po ngayon, parang mas nagko-focus po sila sa mga online games po, ganun po kaysa sa pag-aaral po nila.
Problema na rin nga ba ang digital age dahil mas naaagaw na ng atensyon ng kabataan ang mga online games at vlogging? Kaya naman hindi na ba importante ang pag-aaral dahil kikita ka naman bilang isang influencer o di kaya game streamer?
Masyado na po kami na ano sa mga online games po, kaya di na po namin masyado natutukan yung pagbabasa ng mga ganun po.
Uh, we cannot blame technological advances because I think that is very important in twenty-first century learning and even our, de- our development as a nation and as a world.
Tamang balanse at tamang paggabay sa paggamit ng teknolohiya, lalo na sa mga batang pasaway, para naman umangat ang ating ranking kapag sila ay napasama sa mag-e-exam sa global ranking ng PISA.
Ah, siguro ano, Hindi na sila nagpo-focus na ano, puro cellphone lang ang ginagawa. Yung puro laro-laro, ganun. Yun lang ang masasa- sa mga bata, yun ang masasabi ko. Puro ano lang sila game eh. Tsaka mga ano-ano, YouTube, YouTube, gano'n, TikTok, ganun lang.
Pangalawa rin sa huli ang Pilipinas sa mathematical at scientific literacy. Kasunod lang ng Dominican Republic na nasa pinakamababang ranking.
Isa pang mas lalong nakadagdag sa issue ng edukasyon sa Pilipinas ay nang umusbong ang malawakang pandemya. Maraming kabataan ang hindi nakasabay sa pag-aaral sapagkat hindi lahat ay kayang bumili ng gadget o laptop at lalong hindi lahat ay may malakas na koneksyon sa internet.
Nasaan po tayo kumpara sa ibang bansa sa East Asia? Pangalawa po tayo sa pinakamababa. Ang pinakamababa po ay ang Lao Republic na nasa two percent.
Oh, sila din po kasi nagbabagsak ng ano, mga, yung kunwari, ikaw Pinoy ka, yung kapwa mo Pinoy binabagsak mo rin kasi. Kaya yung iba nawawalan kasi ng ano, kumpiyansa sa sarili. Gaya ngayon ako, nag-a-apply ako. Pag-a-apply ko, porket may tato, hindi na rin pwede.
Tama naman si ate dyan. Huwag na tayong magbagsakan at maghilaan pababa. Ang kailangan natin ay magtulungan. Ano pa nga ba ang maaaring gawin ng ating gobyerno upang iangat ang kalidad ng ating edukasyon na sobrang kulelat na ngayon sa Asia, considering na ang ating manpower bilang mga O F W ang ating proud export sa ibang bansa?
Ang mga experts natin ay highly congested kasi yung current K to ten natin. Ibig sabihin nun, napakaraming kailangan matutunan ng learners na learning competencies within a school year. Napakarami rin kailangan ituro ng mga guro within a school year, which makes mastery of these subjects very difficult.
Lumang tugtugin at paulit-ulit na lamang bang problema? Kakulangan sa classroom, outdated na module, outdated na curriculum, kakulangan sa libro, kakulangan sa pasilidad. Kailan kaya magiging prioridad ang edukasyon sa Pilipinas, ka-proud?
Moderate length na text lang na po, hindi ma-identify ng mga estudyante ang talagang main idea nito.
Kung ating titignan ng mabuti, ang tunay na krisis sa edukasyon ng Pilipinas ay ang pagkakahati ng mga mamamayan ayon sa kanilang katayuan sa lipunan. Ang mga mamamayan na masagana ang pamumuhay ay nakatira sa lungsod at may higit na madaling paraan sa kalidad na edukasyon, habang ang mga maralita na walang pagpipilian kundi harapin ang kakulangan ng mga silid paaralan, kakulangan sa guro, kakulangan sa pagkatuto.
With the number of enrollees rising annually, school officials are having difficulty carrying out the DepEd recommended average class size of fifty pupils.
Because we want to have a baseline. Kailangan nating malaman nasaan ba tayo.
Kasi um, we are open to uh, improvements in our policy like the curriculum review.
Matatandaang noong twenty nineteen, pinakamababa rin ang bansa pagdating sa scores ng reading comprehension.
Sa tingin mo, kaproud, sapat ba ang ginagawa ng ating gobyerno upang tugunan ang kasalukuyang problema sa ating edukasyon? At ano pa ba ang dapat na gawin para tuluyang umunlad ang ating sistema ng edukasyon?
Naman natin na ma-hire lahat ng mga pangangailangan natin is to amplify the best teachers uh, that we have. So every year meron, and then uh, the other track is to use technology to amplify.
As to yun sa kailangan, uh, I don't have the exact figures right now, but next year definitely we aim to hire ten thousand teachers.
Kung may mga nangungulelat, meron pa din namang mga Pilipino na nagtatagumpay at pinapakita ang kanilang talino sa buong mundo.
Filipino inventor wins a prestigious award for his keychain microscope.
We will have more researchers, scientists, engineers, innovators, and especially change makers. Thank you, James Dyson Awards.
Patunay ito na mabigyan lamang ng tamang pagkakataon ay angat ang talinong Pilipino sa buong mundo.
Uh, graduate po siya at ang winner ng James Dyson National Award para sa taong ito. Para sa kanyang imbensyong Microscope.
Microscope.
Ha? Oo. Microscope.
Maraming salamat sa panonood at samahan ninyo akong patunayan sa buong mundo na hindi kulelat ang mga Pilipino pagdating sa tagisan ng talino. Kulang man ang mga pasilidad ay tinutugunan natin ito sa pagiging madiskarte. Tama ba, kaproud?
Isang batang Pinay po sa United Kingdom ang may I Q na mas mataas pa kaysa kay Albert Einstein. Siya si Mia Golosino, labing isang taong gulang na anak ni na Jose at Twinkie na kapwa tubong Malabon. Isa rin siyang swimmer at ballerina.